Welcome back to my YouTube channel So for today's video ay pag-uusapan natin Kung ano yung mga tips na gagawin para hindi iyakin si baby Yes! Kung interesado ka sa ating topic for today Ay mag-subscribe ka na sa ating channel And keep on watching! So yung unang tips na ibibigay ko sa inyo mga mamshie ay uh, dapat padidihin natin si baby every 2 hours. So, kahit natutulog si baby, ay kailangan natin siyang gisingin para magpadede, para uh, hindi siya iyakin, at para palagi siyang busog. So, masarap yung tulog ni baby. So, ganyan yung mga ginagawa ko dito sa bahay, guys. I mean, yung ginawa ko dito, since napanganak ko si baby Matthew. So, every 2 hours, nagpapadedig ako sa kanya. Kaya, kapag uh, natutulog siya, uh, so, I am free to Uh, do the household chores. So, makapaglaba ako, nakapaghugas, kasi nga si baby is uh, maganda yung tulog niya kasi nga busog siya. So, kailangan talaga every two hours, padidihin natin si baby. Kahit natulog siya, so kailangan natin siyang gisingin para dumede. Na, di ba mat? Di ba mat, mat? Hmm? So, ang ating pangalawang tips ay kailangan natin ipa si baby pagkatapos dumede. So, ito yung pinaka-importante mga palanggat. Kasi kapag hindi naka-burp si baby, ay posibleng babalik yung gatas at lalabas sa uh, sa kanyang bibig o di kaya sa ilong. So delikado po ito kaya kailangan nating ipa-burp si baby after uh, pa di Kasi marami na sa si mga bata ang uh, uh, may mga nangyaring ganito na hindi hindi nila na-burp yung kanilang mga baby kaya uh, yun yung naging dahilan ng pagkamatay ng baby nila kasi yung gatas ay napunta sa baga ng baby dahil hindi nila napaburp ng maayos ang kanilang baby. So, ituturo ko sa inyo kung paano yung tamang pagpaburp ni baby. So, after nyo magpadede mga palangga, kailangan nyo ipa, ipataas yung ulo ni baby. So, ganito yung kanyang posisyon. Ganyan, ulo dito sa taas. Ganyan yung kanya, kanyang paa. Tapos, hawakan nyo siya dito. Ayan. Ayan. So, kailangan natin suportahan yung kanya, ulo, ulo at likod. So ganoon yung kanyang uh, posisyon para maka-burp si baby. Oh! Mm. Ay, nag-burp. Thank you, Lord. Ating pangatlong tips mga palangga, so habang nagpapadede tayo or nagpapasuso, kailangan yung ating baby ay hindi nakahiga ng flat. So bawal yung flat na uh, position lang ni baby. So dapat nakaangat yung ulo, ganito siya guys. Uh, medyo nakaangat yung ulo, so paslanting si baby. Para yung gatas ay uh, direct ang napupunta sa kanyang chan at hindi napupunta sa bagat ni baby. Kasi nga kapag hindi siya maayos yung kanyang paghiga mga palangga, posibleng yung gatas ay babalik. So, mag, uh, possibly siyang maging sanhi ng komplikasyon ni baby na mapunta yung meyak sa baga. So, yun yung napaka-importante bilang isang nanay. So, kapag uh, first time mommy ka pa dyan, ayan sa mga viewers ko dyan na uh, first time mom, so pwede niyong gawin ito kung kung magkakaroon kayo ng baby soon o coming na uh, malapit na lalabas ang baby niyo or magkaka-baby kayo soon. Uh, ayan. So magandang tips ito para uh, sa mga first time mom. So yung next tips na ibibigay ko sa inyo mga palangga is yung pag ni baby. So ano nga ba yung swaddle? So yung swaddle is yung pagbalot ni baby, yung tamang pagbalot ni baby. So isa yun sa mga away uh, para maging komportable si baby. Kasi kapag binalot siya, feel na feel ni baby na uh, ano hinahal siya ni mami kaya uh, pakiramdam niya ay secured siya mainit sa katawan so talagang comfortable siya at hindi siya iyakin so uh, pwede niyo tong gawin guys sa taglamig or sa gabi ayan so pwede rin kahit sa araw kapag yung mga baby niyo ay medyo yung katawan ay uh, palaging nilalamig. So, meron kasi mga baby na uh, kapag araw ay minapawisan tulad ng baby ko. So, kapag araw, ay hindi ko siya nilalagyan ng swaddle kasi nga uh, nagpapawi si baby. So, nagsaswaddle lang ako sa kanya kapag gabi. So, maganda yung tulog ni baby kapag nakaswaddle siya. Hindi hindi palaging nagigising si mommy para uh, tingnan naman si baby kasi si baby palaging umiiyak. So, ito yung napakagandang tips guys kapag iyakin yung baby nyo at gusto niya kasi yung palaging nakakarga. So, kung ganun yung baby niyo mga palangga, ayan, iswaddle niyo na lang siya. Iswaddle niyo siya, tapos uh, ilagay niyo siya sa maayos niyang posisyon. So maganda na maganda talaga ang tulog ni baby at comfortable comfortable na rin si mommy at si daddy sa pagtulog, o oh, di ba? So hindi na kayo magigising ni baby kasi comfortable siya sa kanyang pagtulog dahil nakaswaddle siya. So ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano iswadil si baby. So yung lahat ng mga ituturo ko sa inyo mga palangga ay based on my experience lamang. Hindi po ako eksperto para uh, i-share ko sa inyo. But itong lahat ng mga nalalaman ko ay uh, based on my experience lang. Kasi nga, dalawa na yung anak ko, si Rainwell and si Matthew. So uh, siguro this is the time na kailangan ko na i-share sa inyo para makatulong din ako sa inyo especially sa mga first-time mommies dyan na nanonood sa videong ito. Ayan, so ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano iswadel si baby. So, last but not the least, mga palangga, na i-share ko sa inyo is yung pagsuot ni baby. So, ito ay isa rin sa mga uh, way para hindi iyakin ang ating baby. kung uh, Katulad kapag taglamig ang panahon, so, kailangan natin suotin, suotan si baby ng uh, mga damit na panglamig para comfortable siya kasi si baby kailangan ng uh, mainit. Kailangan ng mainit na temperature yung kanyang body para mag-develop nang maayos ang kanyang mga uh, yung kanyang katawan, yung mga part ng katawan ni baby, especially the brain and body. So, kailangan ni baby na medyo mainit na temperature. So, kapag uh, mainit naman ang panahon, so kailangan nating suotan si baby ng na medyo naman uh, fresco. So, kapag, uh, katulad ko mga palangga, kapag tag-init, kapag araw na sobrang mainit yung panahon, so si baby ay sinusuotan ko ng sando, yung air -cool sando. So, ano nga ba yung air-cooled sando? ay so, aircool air sando mga palangga, yung sando na merong mga butas-butas ayan marami nya marami yan sa mga uh, sa market guys mabibili nyo lang yan napakamura so meron din siya sa online uh, kasi dito sa amin guys naghanap ako ng aircool sando yung mga may mga butas-butas pero out of stock sila kaya naisipan ko na mag uh, online online na lang ako sa online ako bibili kasi may nakita ako sa TikTok na 15 pesos na yung one piece na sando, yung air cold sando. So napakagandang gamitin mga palangga, especially kapag tag-init. Uh, si baby kasi kailangan na uh, presko, presko sa pakiramdam kasi yung baby kasi mainit yung katawan nila. So kapag mainit ang panahon, kailangan din natin suotan si baby ng presko. So, kapag ano naman mga palangga, taglamig, so suotan natin si baby ng pang taglamig naman. So, pwede natin siyang lagyan ng uh, bonnet, yung mittens. At tapos, uh, kung pwede, uh, suotan natin siya ng overall. Katulad nitong ipinasuot ko sa aking baby, guys. This is overall. Ayan, makikita nyo. Ito yung overall na damit ni baby Matthew. So, ito yung ipapasuot natin kapag at taglamig ang panahon para komportable si baby at mahimbing yung kanyang tulog. O, tulad nito, ang himbing ng tulog ni baby Matthew. So, si Baby Matthew, guys, ngayon hindi masyadong uh, mainit yung panahon sa araw na to. And, si Baby Matthew is galing pa naligo. So, uh, pinapaliguan ko si Baby Matthew. So, pagkatapos ay binihisan ko siya ng overall para hindi siya uh, nilalamig. And, para comfortable yung kanyang pagtulog. Uh, diba? So, by the way, guys, ayan, nakapaghugas na ako. Nakapaglaban na ako dahil na mahimbing yung tulog ni Baby Matthew sa kanyang suot. So, he's very comfortable and napadidid ko na siya. And ano pang nagawa ko sa kanya? Every two hours, pinapadidid ko siya. Kaya, ayan, comfortable si baby Matthew. And maganda yung tulog niya at hindi siya iyakin katulad ng ibang mga bata na sobrang iyakin. Kaya yung kanyang mga magulang ay hindi nakapagpahinga. So, I think that's all lang yung mga ma-share ko sa inyo mga parangga. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button. Para naman lagi kayong updated sa mga next video ko.